Tangigi, guys. Malaki yan, mga nasa uh, kulang-kulang sampung kilo yan at saka isang tuna.
Ah.
Ayan. Kikiluhin na natin. Oy, hello, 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 hello. People, welcome to Serj U Channel. Ayun, hindi na naman tayo nakalahod. Kaya ako pormadong pormado. Oh.
Hmm.
Oh. Ayan. Ayan, shout out.
Milan.
Ayun, dumating na sila yung ating mga bataan. Oh, taga-bataan yan.
Bataan.
Ito yung kuha nila, guys. Isang banyera, oh, at saka tangigi. Oh, yan na di kay
Ito na.
Mel.
alam mo na.
Hmm. Oh.
Oh, mga moy tayo.
Hmm.
Oh, yan, tangigi, guys. Malaki yan, mga nasa uh, kulang-kulang sampung kilo yan at saka isang tuna.
De. Ah.
Ayan. Kikiluhin na natin. Oy, kumpleto din. Meron din silang ano, bugris, duha ka buhok.
Oo. Pero, ilan? Ah, sige, eh, ano na lang sa imong one forty
Yatag na lang ako sa nila.
Oy, may
B?
Ha?
one hindi naman among kuha niya ni B.
may suda na mo to?
Yatag na lang ako sa bangan bugos.
Si Kon, may ulam, may ulam na?
Oo.
Ha?
Meron na.
Oh,
Pundahan,
Ano, kumusta sa laot?
ano?
bi, gusto mo, bi?
Ano, okay?
Ah.
Okay?
Pundahan.
Ah, okay.
Dagang golyasan ba?
Mamaya kayo kung tatlo na.
Lami kayo. Oo, oo.
Kain ta tayong tatlo mamaya.
Karna, kay nagtimbang pa Landoy.
Alas dos pa rin na.
Lami kayo, bi.
Sila nagka forty-nine.
Parehas mo lang kilo, bi. Oo, oo, oo.
This
Ah,
sixteen point three.
pareha man, bi. One kilo ko na ako, anak.
Mm.
Ayan.
Asa man?
Ayan, yung kasama natin, guys.
O si, hindi ba si Kambal?
Pakilala natin. Oh, oh, yung kasama natin. Yung kapitan natin, Kap. Magsalita ka naman, Kap.
Hello.
Ano masasabi? Oh, dahil, tapos kas ang kasama pa isa, Kap. Kasama pa isa, Kap. Ay, ay. Welcome, Nanay Basing. <laughs> Ayun.
Kanang usa ka ano yatag na lang lagi usa.
Okay, ito.
Ito may damit ko dito.
Oh, ay, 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 kundi, kundi.
Ano man to?
Oh, yat, ilagay mo yung maligit na isa.
Ako sa
Oh, yan. Oh.
Eh, wala no.
Okay, nang bahala dyan.
Dos dos, tundahan.
Oh, dos, dos.
Bawi lang tayo sa otro taon.
Dos, dos. Nawa pa na lista.
Sarap kay paksiw.
Hmm.
Ha?
Mayroon pa na pang, parang isa, oh.
Oh,
Sarap yan.
Ah, mamaya, mamaya.
sorry na yan.
Kami, may ulam kami.
Wala. Wala lang dyan.
Oo, parehado.
Ayun na lang sa akin. Riado.
Oh, tigay na to. Paulo si mama usad.
Ha?
Wala.
Paulo, mama.
Guys na mo. Isa.
Ang kana tama na. Ika na lang magdaang to di.
Kape na po kami.
Pero si
Pila to, dos dos ano?
Onse.
Onse.
Buinas dito ay.
Baulo, onse. Wala, wala man.
Ha? Pila?
Di ako lista ba? Oh. Lista man, oh.
Katara yaw na mo na.
Uy, no. Ang una.
Disais tres.
Oh, lista man. Yo.
Size tres tapos dos.
Disais tres, then dos dos.
Ano naman si nanay?
Tapos onse, baulo.
Manay! Timpla na mo.
Pagtimpla, uy, timplahin mong asawa di. Ay, pagwawa, ang mga naghatod direk isda, mga V I P.
Oo.
V I P.
Ano pangalan mo?
Libre, di mare.
Ha?
Juari.
Juhare?
Ayun.
Oh, timpla na dyan.
Timpla ng kape kasi dito, dito libre tayo ng kape at
Wag, wag maghiya-hiya ha.
Umar kay Juari, kay Sir, mga mga Muslim yan.
tinapay. Oh.
<laughs>
O sa ano, ano na yan?
sixteen tres, tapos dos.
Kunda, ano lista mo na?
disisais tres, dos dos, tapos onse na baulo. Pundahan, disisais tres ug dos dos.
Dan, sixteen.
disisais tres, dayon dos dos,
Tapos,
Si Iking, kaya nagmotor-motor na lang si Iking.
dos dos, dos dos, tapos
Ah, iyo.
Gani, mga mangita siguro sa anon.
baulo onse.
Tayo. Ore man si.
Didiretso man.
Onse, onse.
baulo pila?
Gina ta kanta ta mo. Kumusta ka aking classmate?
Oh, tapos tapos
<coughs> Nya manay, kumusta man sa laon? Okay man? Okay man?
Maayo, kayo kay Baod.
Dagka, og na magagos-gagos mo mo doon ni Udi dito.
ma mao mao
Ano nga na ako nagtina-tina, sobra pa yung deposit ko.
Oo? Nya siya, wala tina-tina.
Nagasos, magbuntag tugoy.
<laughs>
buntag tog.
Kami nagpuli-puli. Siya tungog ng buntag.
<laughs> Malaigit. Ah, ano yan, dagdag dagdag sa ano, pang pangkonsumo. Dos na lang.
Ang ang kanang laigit, di talaga kaya sa sesenta, singkwenta lang kay di
Ah, sige.
Dos lang, nay.
pa ulian ko na lang kani, kay itong ko na po ito gida kay ka kuan mo gyapon di di gani mo di gani mo kuan na na oh mo kilo kay gagmay ko na ang kantong dagko.
<laughs> Duha na ba kabuk ilang kuha oh.
Wala ko tayo.
Di ko maandar ko na may
<laughs> Duha lang ka kilo.
Tangiginay.
Otso City.
batang.
Tangigi, Otso City.
Ano ba yun?
Siete.
Tangon.
Tapos tuna.
Bal, bakal ba niya sa ko Barang ba bakal may kirle tulog bakal may
Ha? Ano ko barya?
Wala ah. Pila man?
Tuna.
singkwenta lang sa.
Size dos.
Size dos, tuna. Ayun.
Diba? Tama tama.
Oh, video, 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 video.
Kulintasan.
De, de.
Ayun guys, ah uh, istorbo ni vlog ta.
Ano guys?
<laughs> So, oh.
De na
Ayun guys, ah, napakilo na natin. <laughs> Totalin pa ni nanay kung ilang kilo lahat. Tapos malalaman natin.
Yun, mama na mo.
Oh, sige ha.
Yun. Ilan Ito na?
Palit og yelo.
Natutunan.
Size dos.
Ah, sabi ko.
Ano ba ko sa matamaka?
Ha?
Handa, handa. Ako siya.
O, ito nga, ibig ano ko, sabi mo, hindi ka mag, pa, ano ha, sa ano.
Ito yung akin ko.
Big ano mo na?
Lalane, pero ang yelo po makalon.
Mga pira yan.
forty. Mga fifty bal.
Asang. Naman po, tanggal man ano.
fifty wala pa five hundred. Ano ba?
Pistolan. Ay baka ikaw, ano?
Anoy.
Hmm.
forty-six point four.
Ano da?
forty-six four. Ay, grabe. Ang nakapagdala ng jackpot, guys. Alam ko na. Ito ang nakapagdala ng jackpot.
Yari na na, nandali na naman si Sir.
Yay!
Ya, alabi.
<laughs> Ito nakapagdala ng jackpot.
Nakita mo na picture?
Ako naglawod, walang tangigi, walang tuna.
Wala pa kakuha na.
Pero si siya naglawod. <laughs> Tangigi, tuna.
Ano, pag binabalik mo na baka.
Ang sa jackpot.